Ito, ito, mandi. Ito naman yung asawa ko ngayon. Ito, paborito natin. Yan. Ito naman yung girlfriend ko. May, may asawa ko, may girlfriend ako. Ito yung girlfriend ko. Yun eh. Ito naman yung sugar mommy ko. Yan. Oh. Yan. Ang lahat ng yan, masarap magmahal. Hindi, kaya ako nilalabas to, pag dito kayo bumili, lahat yan, meron niyang lisensya. Hindi kayo mapapahamak. Dito, pag pumunta kayo dito, meron kaming same day. Asan yung bag? Pag dito kayo pumunta, kailan yung ano natin, ma'am? Kailan yung...
Uh, June thirteen to July two po.
Yan, June thirty hanggang
July two.
yun, same day, ano?
Yes, sir.
Paano niya ito nabili at paano ito lumusot? Kahit po balikan po natin ang panahon ni dating Pangulong Joseph Estrada na nag-issue po ng Executive Order one nine four Series of two thousand, kahit pa sabihin na allowed ang isang qualified civilian na magkaroon ng mga baril, ang Executive Order one nine four ay hindi pa rin pinapayagan na ang isang qualified civilian ay magkaroon ng high-powered firearms. Ang sabi sa batas, Section two, henceforth, all citizens of the Philippines may possess firearms of any type and or caliber, provided that such firearms are not classified as crew-served weapons, light anti-tank weapons, light machine guns, tank and anti-personnel recoilless rifles, bazookas, et cetera. Provided further that such firearms are test-fired for ballistics, stenciled, and properly licensed. So, kahit sabihin pa na noong panahon ni Pangulong Joseph Estrada, ay maaari kang magkaroon ng maraming baril or walang, walang limit na baril, but still, hindi pwedeng high-powered firearms.
So balikan natin yung batas ng R A ten five nine one na nag-take effect noong taong twenty thirteen. So kung wala ka pang, no, kung wala ka pang absolute pardon noong twenty fifteen,
Dala ni Robin Padilla sa tanggapan ng P N P Civil Security Group ang apat na high-powered firearms at mga bala na ito para voluntaryong isurrender.
paano kang nagkaroon ng high-powered firearms? At kung bawal na noon na magkaroon ng lisensya, no, para dito sa high-powered firearms, paano kang nabigyan ng lisensya? Nabigyan ka lamang ng absolute pardon noong November twenty sixteen sa panahon ni Pangulong Duterte. So kung twenty sixteen ka lang nagkaroon ng karapatan na magkaroon ng lisensya, no? The license to own and possess firearms, saan mo nakuha yung karapatan na magkaroon ng high-powered firearms noong twenty fifteen at hanggang ngayon? Dapat hindi ka mabigyan dahil sabi sa batas ng twenty thirteen, R A ten five nine one, hindi pwedeng magkaroon ang civilian ng high-powered firearms o yung mga tinatawag nating light weapons.
Nanalo sa mga competition. Nandito po. Higit sa lahat, dapat ang inyong mga baril lisensyado. Baka may mga makuhang details eh. Pero kailangan may permit to carry.
So kahit sabihin mo na ikaw ay reservist,
Category five ba yun?
Opo.
Senator, dun sa mga pinakita niyong baril, yung in-enumerate niyo rin na baril ninyo, uh, may mga nag-raise na question, meron daw kayong baril na dapat hindi sa civilian.
Ah, ano kaya yun?
Yung Armalite, no?
Yung Bren, sir.
Armalite.
Yung Bren five five six.
Ah, hindi kasi ako naman ay una, hindi talaga yan pwede sa mga uh, civilian.
Mm-hmm.
Oo. Pero tayo naman po ay nasa reserve. Uh, tayo po ay kapitan. Opo. Uh, hindi naman po siguro maganda kung sa isang katulad ko na nasa armed forces, ay wala naman po tayong mahaba. Eh paano po kung ang dumating ang emergency sa ating bansa, bigla po tayong tawagin, maghahanap pa po tayo ng mahaba.
unang-una, ang reservist ay kinukonsider lamang na militar o parte ng militar kung siya ay nasa active duty. Kung wala sa active duty, ang reservist ay kinukonsider na civilian.
At ang sabi rin naman ng A F P, hindi sila nag-i-issue ng firearm sa mga reservists unless nasa training sila. Kung reservist ka at allowed ka na magkaroon ng high-powered firearms, eh di kahit na yung mga graduate ng R O T C na kinukonsider na reservist, maaari ba silang bigyan ng lisensya to own and possess high-powered firearms katulad mo? In the first place, hindi ka nga dapat nabentahan ng high-powered firearms kahit na nabigyan ka ng absolute pardon.
Uh, ilang legal ex or legal expert na nagsasabi na ah, wala raw pong dun sa absolute pardon nyo yung right na mag-own po kayo ng barel bilang ah, opo, na naging convict, ah, kumbaga na-convict
Legal expert yun? Oh, no.
Sir, kasi, so dagdagan ko lang, sir, kasi ang sabi,
po kayo sa crime.
Oh, legal expert, nagsabi nun, wala sa absolute ko.
Opo. Reaction niya lang po.
Reaction ko, siguro palagay ko, kailangan niya bumalik sa law. Oo, kailangan niya siguro mag-aral uli ng pagiging lawyer. Kasi pagka absolute pardon, ibinabalik na po ang iyong civil rights. Binubura na lahat ang iyong record. Ikaw ay bagong tao. Ikaw ay pinayagan na ng kumandidato at ako po'y isa ng senador ngayon. So, ibig pong sabihin, ibinalik na sa akin ang aking civil rights. Kasama po doon ang right to bear arms.
kasi ang sinasabi po yung requirement, yung, yung pwedeng magmay-ari ng baril, yung number one requirement is never convicted of uh, any crime or uh, involving moral turpitude.
Well, according to the absolute pardon, burado na lahat. I am a new person. So, the old Robin is already a poster. <laughs>
Dahil sinasabi sa R A ten five nine one na di allowed ang civilian to own and possess light weapons. So ngayon, tandaan, tandaan nyo, twenty fifteen, nag-surrender na siya ng apat. So paano pang naging lima ang high-powered firearm mo, kumbaga nadagdagan pa ng isa? So sino ang nag-issue sa'yo ng lisensya? Hindi ka ba nagba-violate na naman ng batas? Hindi ka kasi allowed magkaroon ng high-powered firearms. So maituturing na naman ba natin tong illegal possession of firearm? Ginagawa mo na naman ba yung krimen na nagawa mo before, kaya ka nakulong noong nineteen ninety-four? Kung illegal nga ang pagkakaroon mo ng license to own and possess firearms regarding dun sa high-powered firearms mo, eh di mas lalong wala kang permit to carry. Hindi mo yan pwedeng ilabas sa bahay ninyo. Eh ano bang ginawa mo? Nilabas mo? Pinalinis mo?
Pinagmalaki mo pa. Pinost mo pa. So mag-isip-isip po tayo. Nag-i-insist ka na may karapatan kang magkaroon ng lisensya or license to own and possess these firearms, ito mga high-powered firearms, dahil meron kang absolute pardon. Yes, oo. Pero meron ka lang karapatan mag-own nito after ka nabigyan ng absolute pardon, twenty sixteen. But still, ito dapat ay patungkol lamang sa small arms. Hindi pinag-uusapan dito ang high-powered firearms. Dahil hindi ka nga allowed under the law. Sino ang pumayag dito na mabigyan ka ng lisensya? Ngayon, nasa safekeeping na. Bakit? Kasi kung ito ay allowed at nasa batas katulad ng sinasabi mo, bakit nasa safe deposit na for safekeeping ng P N P? Di ba ang laking question yan? Pakisagot nga po, Senator Robin Padilla. So pinagmamalaki mo na okay ka lang magkaroon ng ganitong klase mga baril dahil senador ka na. Reservist ka pa dahil ang ranggo mo kapitan. Pero di ba dapat naisip mo na nilalabag mo yung batas, senador ka pa naman? Kapag ka ba senador, kahit labag sa batas, feeling entitled na? Pakisagot po, Senator Robin Padilla. Instead of showing it off, partner, or instead of show, instead of collecting guns, ilan ba?
Mhm. Mhm, mhm.
Marami, di ba?
Madami, oo.
Di ba? Pinalinis yata niya yung baril niya. Hindi pa siya bumibili, pinalinis niya yung mga baril niya.
Mm, mm, mm.
Mahaba. Tingin ko, Sir Robin, para mas magaling kang maging mambabatas, para mas magaling, maging magaling, ha?
Mhm.
Hindi ko sinasabing hindi ka magaling.
Oo, oo, mas maging.
Para mag-improve pa for a better lawmaker,
Mhm. Mhm.
huwag ka muna bumili ng baril. Eh, advice lang ha, hindi mo naman kailangan sundin.
Ayun, oo. Mm, mm.
Huwag ka muna bumili.
Mhm.
Marami ka ng collection.
Mm.
Libro, bilhin mo.
Ah, okey.
Diba? Basa, basa.
Mhm, mm.
Diba? O kaya, um, huwag mo na i-show off.
Hmm, mm.
Diba? Ah, yung pag-show off mo, maliban siguro kung gusto mo i-content para mag-viral, hindi ko alam.
Mhm, mm.
Ano ang maidudulot ng pag-show off mo ng barel?
Mhm.
Diba? Sa amin, sa ating ordinaryong tao, nagpapakita ka ba ng power?
Oo, correct. Mhm.
Diba? Ano yan? Gagawa ka ba ng private army mo? Ano yan? Anong collection yan meron? Diba? Para saan yan?
Mhm, mhm.
Diba? Tapos, eh okay lang magkolekta ka. Wala naman kaming pakialam sa private mong buhay, diba?
Oo, sa
Buhay mo yan eh.
Kanya 'yan, pera niya 'yan, eh, oo.
Pera mo yan. Di ka naman nangungutang, diba?
Mm.
Masama nun, binibili mo, tapos utang pala.
Correct.
Pero, to show them off, eh public official ka eh.
Mhm. Ah, he's a public figure, okey, oo.
Diba? Public figure ka.
Hmm, artista na, lahat ka oo.
Senador ka. Anong purpose? Yun naman lagi tanong natin, anong purpose?
Hmm, mm, mm.
Diba?
Mhm.
So, yun nga. Sabi ko nga, instead na mag, uh, yung oras mo, dyan mo dalhin, punta ka sa library.
Mhm.
Oo, bili ka ng libro.
Oo.
Tanong mo, paano gumawa ng...
'Yun.
Sa akin, partner, nag-start ako maging lawyer.
Mm.
Nag-start pa lang, di, di ako nakakapag-practice.
Mm. Mhm.
Diba, tatay ko practicing.
Mm.
Hindi ka naman tuturuan eh. Paano mag-objection, Your Honor, mag-object.
Oo, siyempre sarili mo rin, correct.
Hindi. Alam mo ang ginawa ko, partner?
Mm, mhm.
Ito siguro, baka kaya niyong gawin doon sa mga bag, uh, yung hindi pa alam yung procedure sa pagbabatas, although hindi naman ako lawmaker.
Mm.
But ito yung ginawa ko. Sample lang to.
Mhm.
Nag-start ako, partner. Pre-trial pa lang, hirap na hirap na ako. Di ko alam ano sasabihin ko.
Ah, okey.
Diba?
'Pag sinabing pre-trial, Attorney Claire?
Wala ano lang siya, anong, anong issue nyo. Wala pang cross-examination dyan, wala pang direct examination dyan.
Ah. Oo, attorney.
Pero partner, ang ginawa ko, humiram ako ng mga transcript. Yung transcript kasi, yun yung mga, parang ano, yun nangyayari.
Ah, okey.
Kumbaga sa meeting, minutes of the meeting.
Oo.
Kung ano yung sinabi ni lawyer, ano yung sagot, paano ko mag-object.
Mm.
Binasa ko yung walang tulugan, as literally, walang tulugan. Dahil the following, the following day, pre-trial ako. Eh, di ko alam paano.
Talaga?
So, humiram ako ng transcript.
Mm.
Mga old transcript, paano, paano mag-good morning, paano bumati sa judge, paano mag, alam mo yun, paano, yes, wala yun sa libro eh.
Oo. Iba kasing aktuwal, eh, 'no, attorney, oo. Oo.
Diba? Tapos, maliban dyan, partner, bumili din ako ng libro kung paano mag-object.
Po niyo Radyo Mo Jenny Pahilanga po.
Yes, hanggang uh, sa muli, magkita at magkarinigan po tayo. Ako po sa Attorney Claire Castro, nagpapaalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.